Hi guys, mayong hapon ug mayong gabi sa tanan. Magpabukal tag dahong abgaw og dahon sa lagundi mga idol kay para iwas pas mo mga idol kay wa man tay kapalit nga alcohol. Mao na lang ni atong pabukalan mga idol para natay pangpunas mga idol para dili ta man ni mahog kagwang gikan sa scrap mga idol. Um, mao ni mga idol, pabukal ko mga idol. Og mao na ni siya mga idol, pila ra may pagpabukal mga idol, bukal natong pinakulo ang lagundi ug abgaw. Og naglahi day tuod ko mga idol og tunga sa tasa nga pinakulo ang lagundi og abgaw mga idol kay mao na akong imnon karon mga idol pag magpunas mga idol. Karong gabi una mga idol. Wow! Mapay pagbukal ni mga idol, magsugod na ta mga idol. Unsa pay langayan mao ni mga idol lo. Pinakulo ang dahon sa lagundi og abgaw mga idol. Og bubuan na to og tubig mga idol para dili ta malaswa mga idol. Syempre bago binukal baya kung ikaw dahil sa bliga na di baka malaswa. So hikapon gyud nato mga idol kung kaya natong kainit. Kung dili pa kaya bubuan og otro og tubig mga idol. Kay di ni basta-basta mga idol, init kay ni mga idol. Di ni basta-basta nga, nga ato ning ipunas largo kay malaswa ta mga idol. So game na. Hukasan sa nato mga idol, lawas sa buang. <laughs> So kung wala mo'y labakara o sinina nga limpyo, limpyo ni mga idol ha, dili trapo, bisan nagtuo mo trapo ni mga idol ha. Ang nagpunas ray hugaw mga idol, limpyo ni atong gikuan mga idol, sinina mga idol. Use nato ni nga sinina, kanang pangbalay nga sinina mga idol mo ni. Oh, grabe ka init kay mga idol, aminin nako mga idol, grabe gyud ka init kay mga idol. Ako lang nagagwanta mga idol, makita man niyo sa akong naong mga idol nga naguba gyud mga idol, grabe ka init mga idol. So maayo ni mga idol nga magtigbabag yung kainit kaysa magtigbaba ang kabugnaw mga idol kay delikado na mga idol. So unsa pa lang ngayon, bagnod na sa naong mga idol, oh. Tanawa ra mga idol, oh, mura pag kuriko. Mm, nabugnod pa more. Mm, kana gyud para di man mahog taya mga idol, maho nagtaya ni atong katribo kay gikan biya nig pang-scrap mga idol. Siyempre man maho gyud tag mga scrap no, sa gunit sa mga lata, bote, botelya, mga bakal ug uban pa diha no. So mo ni atong palaban mga idol kung wala tay alcohol mga idol kay minus man tong income karon, so wa man ta nakapalit og alcohol no. Mao gyud na akong kuan mga idol. Kung di ko makapalit og alcohol, magpunas gyud ko, magpabukal gyud ko mga idol kay mo na akong itrapo sa akong mga lawas mga idol. Ano mga idol. So kay alangitan ko mga idol, kay tabangan kog lamok mga idol kay baho kay ta mga idol, maho tagtaya. So mo na nga magpunas gyud ta mga idol kay pag man na ni mga idol manghaplas po dayon ko og kining kuan mga idol, ointment kanang giingon nila og kaning sa percent mga idol pag man ani kay siyempre basi mapanuhotan unya tanon, basi mabuang ta ba no, mapuli ang panuhot ba, biski mawala ang hugaw mupuli hino ang panuhot hinuon, awa na ta ani kabuhi unya ta ani dae, mura ta anig buang ani. O di ta mabalaka kay nahuman man tagkaon. So Luoy gyud kay magpapugong-pugong gyud, ilabog gyud nato gyud no. Kay nakakaon naman, mas maayo man ang mapabuang-buang kag naisod imong tiyan kaysa man lang pabuang-buang ka nga way sud imong tiyan, ah, dali ra ka mapugngan. Mao na nga kaon gyud kay para angayan kay mabuang ba no, kay kusgan ba, panglambayog ra ninyo ng mga <laughs> mupugong diha. <laughs> Porya porya porya. Pero joke ra to mga idol, mao ni mga idol, mao ni akong technique mga idol. Uh, layo sa kuan mga idol, barikos og duol ni sa kuan mga idol. Duol sa kabuhi. <laughs> Mo na nga magbidyas dayon ta, magkuan dayon ta, magpajama, haplas gyud dayon ta, di sa ta mo mo kuan no. Sa na di ta magpaigo og hangin mga idol kay di ni basta-basta mga idol makapanuhot gyapon ni. So mo na lang ni mga idol kaysa man lang nga mo kuan tag tubig nga bugnaw, delikado na mga idol, mas okay okay na lang ni mga idol. Kinaraan ni nga technique mga idol, kinaraan og pinobre ra ni mga idol kay siyempre pobre man gyud ta mga idol. Bisan pag madato ta mga idol, magbuhat gyapon ta ani nga mga teknolohiya mga idol, mga mo na atong tradisyonal na ni sa mga pobre mga idol. So nakarelate ani, follow, like and share ha. Dili ta manundog sa uban mga idol. <laughs> Atik ra to mga idol. Nara ninyo mga idol. Unya ug mao na ni mga idol, atong kapihon mga idol. Sure jud ko dili na ta malaswa ni ato rang bitok. <laughs> Mao na mga idol, daghang salamat og dira ko taman. Follow, like and share. Ay kalimot.